Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Buking na buking na nga nitong uh, asawa nitong ang si uh, si Gob ang katotohanan sa pagkatao nga nitong si Venice, at ngayon ay dali-dali silang pumunta sa mansyon ng mga Palma kasama nga itong si Nay Guapa, at sinabihan nga dito na isang impostor ito ngang si Venice at hindi siya ang tunay na anak nito ngang si Gob. Walang iba kung hindi ito ngang si Tata na siyang ikinagulat nga ni Tata at ikinabigla ang katotohanang lumabas sa bibig nga ng asawa nitong si Gob at ng kanyang uh, ina-inahan na si Nay Guapa. At dito nga ay pinagtapat na ang katotohanan na anak, dapat mo nang malaman ang katotohanan na ikaw ang nawawalang anak nitong ang si Gob at ikaw ang uh, si Tata ang uh, hiridera ng mga Palma na siyang ikinagulat nga ng lahat. At dito ay todo talaga deny ito ngang si Venice na siya raw ang tunay at hindi nga itong si Tata, kung kaya't dito ay talagang lumaban pa rin siya ng gusto para nga mapagtakpan ang kanyang kalokohan at ang kanilang pagpapanggap bilang isang si Tata na tagapagmana ng mga Palma. Ngunit hindi nga talaga pinayagan ng kapalaran ang katotohanang ibuking at ang mismong kanyang kapatid na si Sugar ang siya ngang nagbuking sa kanya sa katotohanang ito naman talaga ang tama, kung kaya't dito nga maraming nabilib kay Sugar dahil itinama niya ang mali at pagkakamali na ginagawa ng kanyang pamilya. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa nalalapit na pagtatapos ng My Ilongga Girl. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!